Paano pag may loan ka, may utang na binabayaran? Which is alam naman natin, pag nagigipit tayo ay talagang yan ang tinatakbuhan natin. Hindi naman masama umutang, mag-loan, basta mayroong papupuntahan. So, mga basic expenses ng isang O F W dito sa bansang Kuwait para makuha natin yung approximately income. May nagtatanong ka sa akin, ito ay para sa iyo. Here we go, samahan niyo ako. Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay sasagutin natin yung tanong sa akin kung paano daw kukunin yung net income ng kanyang mahal sa buhay, which is di kita masasagot ng diretso kasi a lot of reasons. Di, kasi dito sa bansang Kuwait, kasi andito ako ngayon nagtatrabaho at uh, nandito rin yung tinatanong niya na tulad ko, bibigyan na lang kita ng idea kung ano yung mga basic expenses ng isang O F W para sa ganon ma-breakdown mo kung magkaano yung matitirang sweldo ng iyong mahal sa buhay. Kasi hindi naman pare-parehas, mga dito may mga professionals at saka non-professionals at saka hindi sweldo, hindi naman pare-parehas ang sweldo. At yung katulad ko na mga minimum wage is siyempre malaki ang diferensya. So let's go. Bago natin umpisahan, ako pala si Ronnie, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Kung bago pa lang sa channel ko, pa-like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated ka lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go! So, dito sa bansang Kuwait, karamihan, kalimitan ay ito yung mga basic expenses ng isang O F W. Number one is accommodation, which is, uh, meron din yung mga free accommodation pero malimit dito ay living, live out. So, ang accommodation dito is nagre-range, meron yung tinatawag na partition or meron kang kasama sa kwarto, which is, uh, nag, nagre-range yan ng forty-five to sixty K D and above. So, katulad namin, dalawa kami sa kwarto, ang binabayad namin is one hundred K D. So, hati kami. So, sa accommodation pa lang, which is already fifty K D. Okay. Yung transportation, kasi di ka naman pwedeng lakarin kung malayo yung iyong pinapasukan. Kung malapit ka lang, swerte mo. Which is, kahit di nagtra-transport, nagbabas, is bibigyan mo na lang ng same na lang din bayad sa mga transportation. Katulad yung mga kasama ko dito, which is twenty dinar yung binabayad nila. Ako, naglalakad lang ako, so maswerte ako.
Then, yung food allowance. Actually, mahal din ang bilhin dito. Kung talagang tipid na tipid ka, kailangan mo talagang magtipid. Pero, para magbigyan mo yung, yung tama lang na food allowance is, ilalagay natin is twenty-five Kuwaiti dinar. Okay? Medyo okay na yan. Then, sa ngayon, kapag wala kang line, boring na boring yung buhay mo. Kailangan mo rin ng net. Mag-subscribe ka sa mga service inter, uh, provider dito, internet provider, sorry. Which is meron akong nakikita mga five dinar, which is sa mga, hindi ko alam kung ilang araw na yun eh. Pero ako nagbabayad ako ng router, which is seven point five dinar. Unlimited na yan. Paano kung may installment? Katulad ko, meron din ako. So, mostly karamihan dito, hindi ko naman sinasabi na lahat, yung mga walang pangkas, tinatakbuhan namin ay yung installment. Uh, kung mahilig ng high-end, yung mahal mo sa buhay, sigurado, eh, maganda yung kukunin. Pero maganda rin ang monthly na bayad. So, which is, inalagay ko lang sa gitna. Okay, fifteen K D. Paano pag may loan ka, may utang na binabayaran? Which is, alam naman natin, pag nagigipit tayo ay talagang yan ang tinatakbuhan natin. Which is, di na natin include. Kapag meron, ikaw na lang mag-plus dito. Kasi ako, meron din akong loan or utang, which is mahirap talaga. Ang, ang sarap pag bago mong kuha, syempre, paldo-paldo ka, pero pag in the long run, ang hirap. Hindi naman masama umutang mag-loan, basta mayroong papupuntahan. So, ililib na lang natin is tas blank, ikaw na lang ang magdadagdag. Extra pocket money. Kailangan mo rin maglagay ng iyong extra pocket money. Kasi ang hirap mawalan dito. Wala kang, bilang isang O F W, wala kang ibang matatakbuhan kundi sarili mo lang. Lagyan natin ng sampo as your extra money. So, Lahat ng mga ito ay i-plus natin. So, zero point five. So, fifty, seventy, ninety-five, one hundred two, one hundred seventeen, one hundred twenty-seven. Okay, so seven, zero, one, six. So, K W D means Kuwaiti dinar. So, it means yung yan pa lang yung basic expenses ng isang O F W. Hindi pa kumpleto yan. So, ngayon, para makuha mo yung hindi net, approximately lang ng sweldo ng iyong mahal sa buhay. Okay, so kung magkano yung gross, kung magkano yung gross salary niya, ito na rin yung net. Kasi wala naman kami binabayaran dito na tax or any deduction. Maliban na lang kapag may loan ka is automatic sa bangko. Kasi nakalink yan sa sweldo mo, sa card, kung ano mang card yan, nakalink, automatic makakaltasan ka. So, kapag nakuha mo yung total net salary dito, kung magkano, ima-minus mo to. Ngayon, kung magkano ang lalabas na total, yan ay yung magiging uh, sahod ng iyong mahal sa buhay. So, ikaw na lang mag, diba, tanong mo, magkano ba yung sweldo mo, gross, kasi tulad sabi ko, dito sa bansang ko, ito wala kami binabayaran na tax free kami dito. So, ima-minus mo na lang yung basic expenses. Tapos, yan na yung magiging total ng kanyang sweldo at yan na yung approximately. Yan na yung approximately income. Sinabi ko na approximately, which is uh, pwedeng in in between. Kasi di naman natin alam, tulad ng, tulad ng sabi ko, ang dami rin paggagastusan dito. Mahal din ang cost of living dito sa bansang Kuwait. So, ito pa lang oh, itong Uh, basic expenses ng isang O F W, pag i-times mo to sa which is one ninety ang palita, uh, ano ngayon, pesos. Pag i-times mo yan, ay pumapatak na ng twenty-four thousand two hundred twenty-five. Biruin mo yan. Mahal din expenses dito sa bansang Kuwait. So, sana nasagot ko yung tanong mo sa akin. No, which is, di kita masagot ng indirect. Ganito, ganyan. Kasi baka mamaya. <laughs> Tapos baka sabihin mo, sabi na kita ganyan. Hindi, mag-base ka na lang dito sa sinabi ko. Basic, basic expenses na sa O F W, kung ano yung mga pinaggagastusan nila, pinaggagastusan niya. Tapos, kung magkano yung gross or salary, net niya, yung total, kinalabasan niya na yung sweldo, ita-times mo kung magkano ang palitan sa pesos. Which is, yung palitan sa peso dito sa bansang Kuwait is, which is, naglalaro, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. So, maraming maraming salamat. Sana nabigyan kita ng idea. At least, hindi ko na babanggitin yung pangalan mo. <laughs> Ito para sa iyo. Maraming maraming salamat. At uh, ako uh, ulit, ako pala ulit si Ronnie, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Maraming maraming pasalamat sa iyong pagsama. Kita kits sa mga susunod kong videos. Have a nice and great day to all of you.